Hello mga katao! So it's Tuesday na. Nakapagluto tayo ng omelette cabbage with giniling. Yung giniling medyo leftover natin kagabi pero goods pa, perfect. Then rice. Then later for my uh, baon sa office, I'll make burger. Mini burger lang tayo. Then may Mang Tomas, meron tayong sweet chili. So, makan! Kunin natin itong mga... Let's eat! Marami akong choices ng sauce, so perfect. Actually, may sauce pa ako sa ref na parang barbecue. Actually, alam mo, yung ganito namin, or ganito ko kasi I just, ako lang din naman sa bahay. Parang one week or less than a week. Also, ketchup. Pero ito kasi, hindi masyado. Ketchup talaga kaya isang ganito, parang three days. Ako lang ba? <laughs> Grabe. Lagay na rin tayo ng ganito dito sa side. Uy, napadami ang person. So, pray tayo. Unang subo para sa atin. Kain po tayo. Mm. Perfect! Ang sarap! Try nyo tong cabbage na may omelette na may giniling. Ang sarap.
Kumusta mga araw nyo? Be positive lang tayo everyday. Kasi lahat naman tayo may mga may iniisip, mga dahil mga problema, pero God is good. Sa positive lang. And enjoy. Kain. Mm. Mm. Sarap. Ko alam kung mag-gym ako mamaya. Pero, by possible. Kasi baka darating si Yael. Mm. Grabe, sarap. Ako kasi hindi naman ako mapili sa mga food. But, mm. Dati, mapili ako. No, thank you pala sa mga nagsusupport. Thank you po ng madami. Yeah. Para mauubos ko yung... Ang dami nito guys eh, oh. Pero hindi ko siya ubusin. Try ko magtira ng kaha. Grabe, ang sarap. Solve na yung lunch. Late lunch na kasi around three na. Oh, sarap. Tuloy pa tayo. Mm, sarap. Tignan niyo, ang sarap ng aking luto. Actually, wala na akong seasoning na nilagay dito kasi yung giniling medyo may lasa na. So, nagdala ako ng dalawang egg, tapos nagay itong cabbage, then yun, mix-mix, omelette.
Oh, grabe ang sarap naman. Lagay ulit tayo. Yan, napadami na. Ah, mauubos ko ata. Mm, kuha ulit tayo kasi ang dami. May kanin pa tayo eh. Last two. Grabe, ang sarap. Actually, hindi. Last two. Ang sarap. Try nyo, guys. Oh, ang sarap. Yun lang guys. Thank you. And keep on watching on my videos. Bye! Happy Tuesday! Ingat!